Good morning, mga master. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, tayo ng mga IP. 5 na umaga hanggang 9 po ng umaga, mga master. Ang mga manok dito sa Baliuag, yan. May mga sweater, oh. Sinubala, oh. Ganda naman ng manok mo, ha. White Kelso na bantam, ano. Ganda ng palong niyo. Pambihirang palong, oh. Punong-puno, ano. Ayan, mga SBR, ayan. Ganda. Mga master, mga SBR. Pabulik, oh. Bulik. Mga Golden Boy sweater, oh. Ayan. Ganda, mga Golden Boy sweater, yan pa. Mga master. Golden Boy sweater. Ayan. Golden Boy sweater ito. Ayan. Batang bata, oh. 10 months old, oh. Ayan, magkapatid niya, mga kamaster, para sa Golden Boy. Nakita pa tayo rito, eh. Boston sweater. Ayan. Ayan pa, may mga dumarating pa mga manok, ah. Ayan. Mga sweater, ah. Mga kamaster, ah. Ayan, pakipollow na lang, pakishare ating mga video para marami makapag po tayo lang. God bless po. Ayan. Mga kamaster. Sa mga nagtatanong niya, kabilaan po tayo ng Baliuag Central Terminal, mga kamaster. Ayan, tapat po tayo mismo ng SM Baliuag, mga kamaster. Ayan. Napakarami manok dito sa Baliuag, yan. May mga dumarating po, oh. Pasukin natin loob, ah.